Mga kapatid, usap-usapan itong mga nakalipas na linggo ang incentive na makukuha ni Caloy Yulo para sa kanyang dalawang gintong medalya. Pero binigyan din ng tigi, tigwa one million pesos ng Malacañang ang lahat ng Pinoy Olympians. Pangako din muli ni Pangulong Bongbong Marcos na susuporta ng gobyerno ang mga atletang Pinoy at Pinay. Nasa frontline ng balitang yan, si Ria Fernandez.
Mainit na sinalubong sa Malacañang kagabi nina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at dalawa nilang anak na sina Simon at Vinny ang mga Pinoy na atleta mula sa Paris Olympics. Bakas ang pagka-proud ni Pangulong Marcos nang makita niya si Olympic double gold medalist Carlos Yulo. Pagpasok sa Malacañang, nagpicture ang Pinoy Olympians kasama ang First Family.
Siyempre, lahat po ng ating uh, N S As, private in nature, ang Philippine Olympic Committee, ito po, ating pong uh,
Game na game naman na nag-A ang First Family. Sa maikling speech, sinabi ni Yulo na mas kabado siya sa pagtungtong sa palasyo kesa sa laban niya sa Paris. May shoutout din si Caloy sa mga kapwa niya atleta.
Uh, sobrang proud po ako na uh, pinaglaban po natin, binigay po natin yung best natin sa lahat po. Um, dugo't pawis yung inalay natin. Uh, di pa nagsisimula yung competition, sobrang proud na proud na ako sa inyong lahat.
Ang pangalan ng Pilipinas para sa amin dito.
Kinilala rin ng Pangulo ang hirap at sakripisyo ng lahat ng kalahok sa Paris Olympics.
Performance ninyo, uh, pinapaganda ninyo at pinapatingkad ninyo ang pangalan ng Pilipino. At kaya naman, eh, kami naman nagpapasalamat sa inyong lahat. Pinapasikat ninyo ang Pilipinas sa buong mundo. You have uh, shown the spirit of the Filipino, the determination of a Filipino, and the excellence of the Filipino spirit.
Ang lahat ng lumahok sa Paris Olympics ay ginawaran ng Presidential Citation at binigyan ng Pangulo ng tig isang milyong pisong cash incentive. Ang bronze medalist na sina Nesthy Petecio at Aira Villegas nakatanggap naman ng dalawang milyong piso. Si Yulo na nakapag-uwi ng dalawang gintong medalya, ginawaran ng Presidential Medal of Merit at twenty million pesos na cash incentive. Hindi lang ang mga atleta ang nakatanggap ng cash incentive. Ang mga coach nila makakatanggap din ng five hundred thousand pesos. Aminado naman ng Pangulo na kulang pa rin ang suporta para sa mga atleta, bagay na sosolusyonan daw ng gobyerno.
Recognize all of all the athletes, number one. They did it on their own. Siyempre, meron tumutulong. Kung minsan yung gobyerno nakakatulong. Pero walang formal na, na struktura para tulungan yung ating mga atleta.
And that's what we are going to establish now.
Paghahandaan na raw at pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno ang suporta na ibibigay sa atleta na lalahok sa mga susunod na kompetisyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
What's up mga kapatid? It's your sports tito Mike Reyes. Huwag magpahuli sa mga umaaksyong bakbakan at harapan sa loob at labas ng bansa. Para sa mga pandiin ng sports news, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five. Peace and Love.